Mga idol at kabayan, breaking news! Amerika all out na sa West Philippine Sea at Indo-Pacific region. Mga Freedom Class at Independence Class Littoral Combat Ship ng US Navy lalagyan ng MK-70 launcher na kayang maglunsad ng mga long-range missile tulad ng Standard Missile 6 at Tomahawk missiles. Ito ay upang tapatan ng Amerika ang mga ginagawang pangharas ng China sa mga kapitbahay nito sa South China Sea at West Philippine Sea. Israel, ipinakita kung paano nila winasak ang mga fighter jets ng Syrian Air Force. Aba, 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 China, napakasinungaling. Sa Pilipinas pa mismo ipinakalat ang kanilang propaganda. Chinese ambassador nagsalita, sinabing wala daw lupa ni isang pulgadang inagaw o sinakop ang China at hindi daw nag-uudyok ng gera ang China sa Pilipinas.
We have never provoked a war, started a proxy war, or occupied one inch of others' land.
Armed Forces of the Philippines, nilinaw na patuloy ang kanilang pagpapatrol sa West Philippine Sea.